Dito tayo ngayon sa President Roxas, Capiz, Lutod-Lutod. Bibili tayo ng fertilizer sa ating tubo doon sa Area 3. Sama pa rin natin si Jan Jan. No, ito na si Ador, si Ador yung sinakyan natin. Nandun si Butsoy sa likuran. So, tatanong tayo dito kung magkano yung presyo ng urea at saka ng triple 14. Oh. Ga-vlog, ga-vlog kami. Mabakal ko sa kuan, magkano yung sako ng urea?
Urea, 1490, sir.
1490. Doon sa kabila, magkano dyan?
1495.
Anong last na price?
Last price lagi na, sir.
Last price na.
Oo.
Yung triple 14, magkano? 1550?
Oo.
Oh, sige.
1555 sa
Oo, 5 piso yung diferensya doon sa kabila. Kunti. Parang ayaw kong kumuha dito.
<laughs>
Okay lang, nag-vlog kami.
Okay, sir.
O sige, apat na sako na urea at saka apat na sako na triple 14. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo?
Si Waray.
Si Waray.
Waray ang Palayo ko diri.
Waray. Ah, pala pa. Oh, pangalan, ang totoong pangalan?
Liza.
Liza. Sige. Oh, sa Migo ta, Migo. Nung nakaraan Oo.
Apat ka urea, sir, kag apat ka triple.
Nung nakaraan dito din kami bumili eh. 10 sako. Diyan lang, oh. So, walong sako lang kailangan natin. Second dose na to eh. Umulan na kasi, kailangan na maglagay ng abono. Meron silang mga feeds dito. Lutod-Lutod, Capiz. Ano si Butsoy? Naghihintay si Butsoy ng karga. Naka-BeupTV si Butsoy, naka-BeupTV din si Jan Jan. <laughs> Magkano lahat? Baka kulang yung pera ko.
12,150.
Pwede mautang?
<laughs>
Yung 150 pwedeng utangin? Ah,
Ang amo lang niya makapagdesisyon. <laughs>
Ay, dinamo mo? Saan yung boss mo?
Ato to sa dako nga balay.
Ah, wag na lang. Bayaran lang namin. <laughs> 12,160.
160.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oh, yan. Anong pangalan to, Mari? Ano to? Anong pangalan na? Lionel. Lionel. Lionel's Marketing. Oh, meron pa tayong sukli dyan. Pangbili ng Tanduay. Wala silang Tanduay dito eh. Oo, pangpatay ng tao. Pangpatay ng ano? Yung Tanduay, makamamatay din, nakamamatay din yun eh. Ito nakamamatay ito ng mga damo, mga herbicides to eh. Kaya kayo ni Ador dyan?
Tingnan natin kung kaya. Yan. Nakatawad tayo ng 5 piso. <laughs> Naghanap kami kung saan yung mura. Mura kayo ng 5 piso, okay na yun?
Okay na.
Sa apat na sako, ilan, magkano na save natin? 40 pesos? <laughs>
80 tanan.
40 pesos. Oh, sige, tingnan natin doon ang pagkakarga.
Wow, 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 wow.
Oh, sige. Si Liza, si Liza.
Tira na.
Tingnan mo dyan, baka mahulog. Yan. Kaya-kaya ng sasakyan natin, Soy? Ang lalaki ng mga katawan ng mga kargador dito. <laughs> Okay na? Oh. Ang lock, Soy, ang lock. Ayos. Oh, akyat na tayo. Magpapasalamat tayo dito sa mga nagkarga. Ano pangalan mo, sir?
Palayaw, sir, Nonoy.
Nonoy, si Toto.
Toto.
Nonoy at saka si Toto. Thank you, thank you. Oh. Manood kayo ng BeupTV. <laughs> Oh, Butsoy, kapit ka dyan, Soy. Alis na tayo. Punta na tayo ng Area 3. Diyan yung driver. Nasa 9 o'clock na, 9:50 na. Sabi ko, maghintay sila doon ng 9 o'clock. 9:50 na, nandito pa rin kami sa Lutod-Lutod. <laughs> Iyak si Dudu Edgar doon at saka si Bongbong. O, yan na, yan na. Alis na tayo. Yan ang binilihan namin, no. So, dito tayo, mag-U-turn kami. Oh, ito yung Lutod-Lutod. Independence Day, nandun yung mga bandera ng Pilipinas. Ito yung maganda sa Pinoy, oh, yan. Nandun yung mga watawat natin. Yan, mga watawat natin. Diba, nakaka-proud pag Pinoy ka. Meron tayong obligasyon sa ating bayan. Yan. So, dito na tayo. Magle-left turn tayo. Ito na yung papunta sa bundok. Sa area 1, 2, 3 at saka 4. Yan, doon pa rin si Butsoy sa likuran, no? Yan, si Butsoy. Oh, hindi makita yung ulo niya. <laughs> Yan na. Ito na tayo.
Mukhang may tiwala si Janjan sa kay Ador, sa kay Cardo eh. Kay Cardo eh. Ito na yung papasok sa Area 3. Dito tayo nakapagtanim ng tubo. Oh, ito na si Ador. Mahirap yung daan dito. Ito, tatawid tayo ng ilog. Yan ang ilog, oh. Ayan, mababaw pa yung tubig kasi hindi pa umuulan ng masyado. Merong bibi, oh. Yan, bibi. Bibi. Ito yung ilog. Oops. Kaya-kaya, ah. Oh. Merong mga tubo din dito, oh. Yung pananim dito, halos lahat tubo eh. Oh. Kumpiyansa daw si Janjan kay Ador eh. Hindi daw siya natatakot ngayon. <laughs> Pag si Cardo daw natatakot siya, yun, may kalabaw, oh. Yan, may kalabaw. Nang! Agi lang kami! Sino to siya man? <laughs> Oh, ito, ang daan dito, tingnan mo, ang hirap, oh. Yan, dandahan lang tayo dyan. Baka magalit si Ador at saka magwala. <laughs> Baka mawala ng malay si Ador. Kondisyon to eh. Bago to eh. Yan. Merong part na simentado. Merong part na wala naman. Mga 10 meters siguro yung semento, yung sementado. Then after, rough road na naman. Ito na yung papasok. Oh, ito pa yung so right turn tayo to. Yan. Ito papasok sa Area 3. Yon ang bundok. Yan. Yan. Ito yung probinsya na tinatawag natin. Oops. Hindi ako marunong nito ah. Yan. Ito yung mahirap ah. Ito yung part na mahirap. Malalim na kasi ang sugat eh. <laughs> O, tingnan mo. Okay lang yan dyan. O, dandahan lang dyan ah. Dandahan lang. Mahirap yung daan ito. Ito may simento na part. O, naka four wheel to dyan.
Wala pa to.
Wala pa. O, kahit hindi ka four wheel, kaya ayos ah. Ayan, no? Ito dapat yung pinagtutuunan ng pansin ng gobyerno eh. Dumadaan papunta sa mga agricultural lands.
Yung mga daanan papunta sa agricultural land, dapat na pagtutuunan ng pansin. Yung farm to market low road dapat para matulungan po magsasaka natin, hindi mahirapan sa pagtransport ng produkto. Oh.
Ito.
Ang hirap ha.
Four-wheel ta.
Magpo four wheel daw kami. Yan ang adjustment for four wheel.
Low lang, low.
Low, low lang, low. Kasi merong high ito, merong low. Oh. Nakakatakot pag hindi four wheel yung sasakyan mo dito eh. Yung sabi ni lolo mo, iwasan daw na matumba eh. Okay lang yung mabara ka sa daan. Pero pag natumba ka sa daan, hindi ka naman lasing, natumba ka kasama yung sasakyan mo, nakakahiya. <laughs> Si Jan Jan, oh. Tawhay lang si Jan Jan. Yan si Butsoy, oh. Ah, si Butsoy. Oh, di ba? Ang pogi ni Butsoy eh. Huwag mo lang tingnan masyado. <laughs> Oo. Parang wala lang dyan ah. Parang wala lang. Parang nasa highway lang tayo ah. <laughs> Kahit si Cardo pasok dito eh. Nakapasok dito si Cardo. Pag itong daan, hindi pa naman mabasa masyado. Pero ito mayroon tayong kumpiyansa tayo dito kay Cardo, kay Ador. Four wheels na kasi. Yung problema dito pag tumaas to at saka matumba dito sa daan, kawawa yung sasakyan, hinampas ng tubo. Oh. Napapaligiran to ng bundok. Ano? Bundok yan. Lalaki ng mabundok dito eh. Nandito na nakahintay si Dudu Idber at saka si Bongbong. Ang hirap ng daan dito.
Aray.
Ito yung mahirap. Ito pa yung mahirap na part dito. Yan. Yan oh. Yan. Masarap manirahan sa probinsya. Maganda sana pag sementado yung mga daan dito. Tulong talaga sa mga farmers. Pero wala eh. Pinapabayaan ng mga ahensya ng gobyerno ang mga daan na to. Wala kasi silang bahay dito eh. Oh, dandahan lang tayo dyan. Pababa tayo, pababa. Nasa 8 sako na abono yung dala natin eh. At saka may dalawang pasayeros dyan. Ako at saka si Butsoy. Ang bigat pa naman ni Butsoy. Yun, kaya-kaya. Parang wala lang ah. Ito na.
Yan. Ito kasi yung daan, hindi pantay eh. Kahit rough road lang sana, basta pantay yung daan. Dapat to tambakan ng mga graba eh. Kahit gano'n lang <laughs> sana gawin ng gobyerno natin eh. Oo. Ayos si Ador ah. Magaling si Ador, magaling si Ador. Nakakabighani. <laughs> Oh. Mukhang wasak ng daan ah. <laughs> Saan ang daan dito? Ang dami ng daan ah. <laughs> Yan. Yung daanan natin papasok na sa Area 3. Yung tubuhan natin. At saka meron tayong mga ilang pirasong niyog dito. Nakapagkupra na sila nung nakaraan. Nasa malapit sa half ton yung nakuha nila. Okay na. Okay. So hindi siya masyadong madulas. Pag madulas dyan, kaya-kaya?
Kaya eh.
O, kaya daw, sabi ni Jan Jan. Kahit madulas pa daw. Mayabang si Ador. Kasama yung driver niya. <laughs> Oh, yun, ito yun. Pag rainy season, napupuno to ng tubig eh. Ngayon, rainy season na, ngunit hindi pa ganun kalakas yung ulan. Oo. Sus, Mariusep, ano na to? Ano na tong daan na to? Saan na tayo dadaan dito? Dandaan lang. Kahit ano kahirap, oh. Mas maganda palang multicab, no? Basta 4x4, oh. May tiwala ka talaga. Hindi masama magtiwala sa 4x4. Wag lang sa boyfriend, ha, magtiwala. <laughs> Sa 4x4 lang. <laughs> Oo. Sumasayaw tayo dyan, ha. <laughs> Nasaan na tayo? Mukhang nasa last part na tayo ng mundo, ah. Ito na yung papasok sa Area 4. Saan tayo dadaan dyan? Ah, dito? Oh, nandun sila, oh.
Nandun si Dudu Idber eh. Dito daw? O, sino itong mga kasama niya? O, doon daw, doon daw. Makautos sila, parang utusan nila tayo ah. <laughs> Tingnan natin. Ito na yung pinasurvey natin dati. Ito yung part na pinasurvey natin. Kakakupra lang natin dito. Oh, ito na yung mga tubo natin. Malalaki na yung tubo, pero hindi masyadong malaki. Kaka-recover lang kasi sa init. Dahil umulan na, naka-recover yung tubo natin. Oh, oh. Oh, dito daw, dito daw. Oh, baba tayo. Adoy, Dudu Idber nandito.
Dira sa may itong masahan na kang ke.
Saka sinong nandito? Si Bongbong. Saka yung kasamahan niya, oh. Oh, yan, si Bongbong. Bumibihis. Kaya pa dos dyan, oh. Doon daw ilalagay, sabi ni Dudu Idber. So, punta tayo doon. Oh, nakaka-recover lang ng tubo natin. Nakaka-recover lang, oh. Sobrang init kasi. Ngayon, gaganda na to. Pag second dose na. Hinahalo na yung ating fertilizer. 4 na urea at saka 4 na triple 14. Walo lang yung ilalagay natin sa ngayon. 4 na sako dito, doon sa kabila, 4 na sako din. Ito na yung tubo natin. Umuulan na, pero ngayon mga ilang araw na hindi daw pumatak ang ulan. Nandun si Dudu Idber at saka yung si Bongbong. Saka nandun si Butsoy, tinatabas yung mga disturbo na kahoy doon. Nasasangit si Ador eh. <laughs> Yung kambing namin, ang tagal-tagal, hindi pa nanganganak.
Bata na. Pero dako na nga tiyan yapon.
May gatas na, bala naglain naman dala doon yung tinae.
Oo, palagi dya.
Dako-dako na gidya.
Nagana mo kaya didi na gano'n tumira.
Oo, basta may gatas nga ni guro na.
May gatas guro eh.
Oo.
Mana, mga bata, niya kung mga bata.
Oo, bata sa, oo. Basta basi sa kwan na June ah.
June na to ay.
Oh, baka sa June na to ah. Baka before matapos yung June. June na pala ngayon eh. Si Bongbong kasi wala din alam sa kambing eh.
Ana mga asam, ana man ba asamon?
6 ka bulan.
Oo, kay kuan na ila sugid ko no, kay dugay ko nabi may mga kuan eh. Kalaisan ko na Nga daw mo na kuan ko na yon, ang dugay-dugay.
Malaisan. Nagdugay-dugay kasi matagal na hindi nakastahan. So tumatagal daw yung pagpapanganak ng kambing pag matagal na hindi nakastahan. Tagal na eh. Para may update tayo sa ating kambing. Update muna tayo sa ating tubo ngayon. Oh, dito tayo dyan. Punta tayo dito. Dito daw sila mag-umpisa eh. Oh, saan kayo mag-umpisa?
Hindi na mako.
<laughs> Oh, meron siyang screen para hindi daw mahampak ng sanga, ng dahon ng tubo ang kanyang muka. Babalik kayo dito, maghintay lang kami.
Oo. Sige. Mabilis, madali lang man daw doon eh. Ito yung sa kabila. Mas malaki yung tubo dito. Malaki na. Tingnan natin dito sa kabila. November yung harvest dito eh. November, December eh. Saka yung mga damo namatay na. Kakaspray lang ng herbicide eh. Pero meron pa talagang buhay oh. Mainit pa. Hindi pa talaga umuulan ng sobra dito. Pero okay na to. Importante mababasa lang yung lupa. Okay na. Babaguhin to lahat. Ito babaguhin. Tataniman ng bago. Ito malaki yung mahogany oh. Mga mahogany ito eh. Yan mahogany din dyan. Ah, mahogany, mahogany din yan. Dapat na itanim dito siguro buko na lang. Lubi, niyog. Hindi naman pwedeng tumanim ng tubo dyan eh. Sino ang nag-apoy, naglagay ng apoy? Sila siguro. Sila nga. Eh, pwedeng magsugbaw oh. Dito tayo dyan, tingnan natin dito dyan. Oh, mabuti nilinisan na Dudu Edber yung ito pa, yun ang ano eh, boundary eh. Bagong tanim yata eh. Ito pinabayaan nila kasi pasok dito sa atin yan. Sa atin to. Nag-extend tayo dito ng tubo natin. Ito, dito tayo. Punta na tayo dito sa kabila. Ito malaki. Bagong tanim siguro to. Oo, mga hulip. Maganda. Oo, basta bago. Basta bago, maganda yung tubo niya. Pati lubi, namula yung dahon sa summer. Dahil sa summer. Hindi namunga ng mabuti. Si Bongbong, tingnan niyo si Bongbong, oh. <laughs>
Ka.
Natatamaan daw ng mukha, yung mukha yung natatamaan daw ng dahon ng tubo eh. Baka masira daw. <laughs> Tingnan natin si... Saan na yung kasamahan mo, Bong? Dudu Edber?
Ara to talaga ako na nagtukaw.
Then, daway man?
Ara ba?
Arao, maikit ang tubo to yan, oh?
Kita kita tagas pa.
Oo. Ito lang, maglagay ng abono. Tingnan natin si Bongbong. Pila ka raya ang dala mo, Bong? Dalawa. Ayan lang, oh. Yan ang paglalagay ng abono. Hindi tayo pwede makapasok doon. Wala akong dalang sa kwan eh. Damit eh. Mas dapat naka long sleeves ka para hindi masugatan yung kamay mo. Yan. O doon sa kabila, mataas na yung tubo eh. Mahirap. Ito dahil sa kwanto sa summer, namatay yung mga dahon. Pero ngayon makaka-recover na to. Lalo na talagyan na ng abono. Yan si Dudu Edber. Kakadungka lang ni Dudu Edber. Mula doon, kuha ka dito, balik ka doon, balik ka, ganun lang hanggang maubos yung abono at saka matapos yung lahat na lalagyan ng abono.
Tapos nun, kuwan pa lang na. Tapos ini guro doy bilog adlaw. Mga ilang iras yung mga kuwan, ilang row. Ang kaya ng isang balde sa doy, dalawa? Dalawa lang daw, mahaba kasi. Oh, yung sa kanyang liit-liit pa ng lagayan niya, oh. Mamaya, balik ka ng balik dito niyan. Nong, malakas pa. Yan, tumba na. Wala, bali na niya. Bali na eh. <laughs> Oh, at saka yung masusunod na gawin dito, arararuhin to dito para matambakan yung fertilizer na nilagay. Monday pa yata eh. Kasi busy daw yung taga-araro natin dito. So Lunes pa yung bakante niya. Yan ang pagtutubo. Punta tayo dito, balik tayo dito. Ito pa si Mano. Tagal pa to. Mga isang araw siguro nila tong gawin to. Ayan si Butsoy pa, tingin-tingin lang. Mukhang matutulog na si Butsoy. Inantok ka, Soy? <laughs> Inantok si Butsoy ata. Oh, sige. Hanggang dito lang po muna tayo. Hanggang sa muli. Maraming salamat po sa inyong panonood. Mabuhay po tayong lahat. Ito ang BeupTV.